Welcome to my personal vlog. Happy, happy lang.
I never really know what's going on. You look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things.
Ayun na nga mga lalabs, late upload na po to dahil sa sobrang dami nga naman ng ating trabaho at tayo pauwi na nga ng Pilipinas. Ito na, ngayon ko pa lang po na-upload ang unang pagkikita namin ni Marlene yung birthday nga na ginanap na magkikita-kita sana kami ng mga tunog lata. Kaso hindi naman natupad yun. Kaya ito po ang outfit po ni inyong lalabs na akala naman talaga naman sobrang pilingkera. Ayan, kung ano-ano pa muna sinukat niya dahil nga magkikita nga kami ni Julie V. Ayan mga lalabs, kung anong bagay dito sa suot na to. Kaya model-model muna tayo. Siyempre, lagi naman ganyan. Sana wag po kayo magsawa sa mga video na ina-upload ko na kahit naman nakaka-boring ay nandyan pa rin po kayo. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan, ito na nga, itong building na to ay yan yung pupuntahan namin ni La Marlene at saka ni Julie V. Kasi dahil nga pauwi na nga, eh hindi ko pa yan na pupuntahan. Ang tawag daw dyan ay Tower Mall. Pero may tower talaga na pag pumunta ka doon may bayad daw yun eh. Kaya tinaray namin. Ayan, habang bumabiyahe kami ng nakagrab ako niyan eh. Tapos magkita kami doon sa bata nila Julie V. Tsaka nung ni Marlene. Dahil si Marlene ay lagi niyang susunduin si Julie V. Ayan, nagdaldal na ako, mga marites pa yan. Pasensya na. Ayan, yan yung building na yan ay pangarap kong puntahan. Akala ko kung ano yung nasa sa loob niyan. Yung pala, napakaganda at mamahalin. Ito na nga, ayan na, nagsama-sama na kami nila Jollibee. Ayan, papunta na kami doon. Medyo, ayan na, yung building na pinakita ko nung may araw, eh, medyo maganda na siya. Ayan, ito yan. May mga ilaw na.
Yan yung pupuntahan namin. Inikot lang namin dahil nga gabi na marami ng magagandang tanawin dahil ang Saudi talaga sobrang ganda ng ano dahil hindi tipid sa ilaw. Sobrang grabe talaga. Hindi, kahit yung mga gilid-gilid talagang mayroon pa talagang ano, yung ilaw. Talagang super duper light talaga ang Saudi. Sabagay lahat naman, pero ewan ko, basta ako nagaganda. Nagaganda. Tingnan nyo na lang, oh, diba? Yung ano nila. Ayan, ito na nga, nakapasok na nga kami sa ano na yon, na Tower Mall. Ito, mga branded pala ang mga nakalagay rito na sobrang gandang mall. Sa bagay yung Riyadh Gallery, maganda rin, pero look at this, yung loob niya, di ba? Napaka-grabe. Talagang super duper mamahalin yung ano nila dito, mga eto na, sa totoo lang, napasok namin to, halos wala kaming nabili rito dahil hindi namin afford. Kumbaga, sobrang mahal. Hindi talaga kaya ng budget. Ito, ayan si Julie B. Ayan, tsaka si Marlene. Umakyat pa kami. Hindi na nga namin yun naakyat doon sa pinakataas na parang pabilog na yun. Hindi na namin naakyat. Hanggang halos tila leeg lang yata kami. Yung pinakaulo, hindi na namin yun napuntahan. Sobrang, no, tingnan nyo guys, hindi nga masyadong matao dahil talagang yung mga tao dito, yung masasabi mo may mga certificate <laughs> yata na mapepera, mga businessman, mga ganun ba? At tuwan-tuwa si Julie B dahil narating din namin yung hindi pa namin narating. Dahil nga dito kay Marlene, dahil nga siya ay isang family driver, all around working siya rito sa Saudi Arabia. Mamimiss ko sila dahil yun nga, pauwi na nga ako. Naiyak man din ako, nagsisisi man din ako na na hindi ko na sila mababanding. Dahil mula nung nakilala ko nga sila, yun nga, yan, parang iyak pa yata talaga ako dahil mamimiss ko talaga sila. Masasarap kasi silang kasama. Hindi ko sukat akalain na makikilala ko sila for the last. Kailan naman ako uuwi na at hindi na babalik sa Saudi. Magpo-for gold na po ako talaga sa Saudi. Ay sa Pilipinas. Hindi ko alam kung makakabalik pa ako for the another <laughs> employer or what. Basta ang akin lang, ayan, nakasama ko sila. Ang ginawa lang namin dito ay Halos nagkape lang talaga kami. Yun lang yung afford po ng ano namin. Nilibre pa nga nila ako. Meron pa ako niya. Ayan, <laughs> nilibre pa ako ni Jollibee dyan. Ayan, daldal nga na daldal si Marlene na sa haba-haba ng yung inano ko dito. Nakilala ko si Jollibee. Ngayon pa lang kami nagkakilala na. Bandang huli, iiwanan din namin ng isa't isa. Sa bagay, wala naman forever talaga kahit sa pagkakaibigan. Pero kahit malayo, sana wag kayong magbagong dalawa. Ayan, hindi, hinatid niya na yan dyan si Ate Malo. Mabait din yan si Ate Malo. Kaya, ayan, nagpicture-picture kami. Tapos, siyempre, uminom siya dun kasi masakit daw sa ulo. Kaya, ganun lang. Ayun yung ano ko lang po sa Pinas.
May complete na siya, 600 lang sa Dimas. Ewan ko kung ano.
Pero doon sa pinuntahan namin, wala talaga nagtrabaho ako.
Mayroon din diamond. Yan, diamond.
Pero dito sa Pinas, talaga,
Ito, Chanel.
sa yun yung unang pagkikita namin ni Jollibee.